Paano po malalaman na nakakunik ang F B account sa T V ng amo or sa ibang C P? So tanong yan ni Lods na Ruhina dito sa isang tutorial natin. So ganito lang po Lodis, para po doon sa mga hindi nakakaalam. So ganito lang po ang gawin nyo para po malaman nyo kung ang inyong mga Facebook account po ba ay nakalagin sa T V or nakalagin po sa ibang cellphone. So ganito lang po ang inyong gawin. Open nyo lang po ang inyong mga Facebook. Pagdating po dito sa inyong mga Facebook, pumunta kayo dito sa inyong mga profile setting or dito po sa tatlong slash na yan. Pagdating po dito, ah, kung meron po kayong ganyang setting gear na yan or setting icon, i-click nyo na po yan. So kung wala naman po, i-scroll up nyo lang. Hanapin mo po itong setting in privacy. And then, i-click mo po itong settings. Pagdating po dito sa settings in privacy ng iyong Facebook, ah, hanapin mo po itong account center ng iyong Facebook account. Minsan, minsan po nasa taas yan, minsan nasa gitna or nasa baba. And then, i-click mo po itong naka-highlights na see more in account center. Mapupunta ka dito sa iyong account center. So dito po sa iyong account center, i-click mo lang po itong password and security. Dito po sa password and security, dito sa baba, ayan, uh, security checks, makikita mo po dito where you log in. I-click mo po yan. And then, lalabas po ito. So dito po, kung may iba pong account na nakakonect dyan sa inyong account, lalabas po yan dyan mga lodis. So basta hanapin nyo lang po yung logo ng Facebook katulad niyan. Ayan. And then, i-click mo po. Dito, makikita mo po yung pinaglaginan or current login or pinaglaginan po ng inyong mga Facebook account. So, hanapin mo na lang po dito, Lodis. Ayan, sa login on other device. Lahat po yan mga Lodis dyan, ibig sabihin po yan ay pinaglaginan po ng account mo. Possible na active pa po or possible na hindi na po. So, dito po, makikita nyo dyan yung device kung saan po nakalagin. Ayan, makikita nyo anong oras po kung kailan po inilagin yung inyong mga uh, Facebook account. So, doon kay Lodis, gusto niyang malaman kung nakakunik ba sa T V. So, katulad nito sa Facebook account ko, nakalagin po ito sa T V. Ayan po, sa Samsung Smart T V. Ayan. So, pag ganyan po mga Lodis, ibig sabihin po yan, nakalagin po yan sa uh, T V. Okay? Yung may mga T V kayo makikita dyan, yan po. Pwedeng nakalagin po yan dyan. So, ayan, mga cellphone po yan mga Lodis, katulad yan, cellphone po yan. So, para po tanggalin yun, Lods, ang gawin mo, i-click mo lang yung arrow na yan. And then, lalabas po ito, login on Smart T V. So, dito po, uh, ang gawin nyo po para po ma-secure nyo po ang inyong mga account mga Lodis, uh, mas maganda po i-click nyo itong secured account and then palitan nyo po yung mga security protection ng iyong Facebook, okay? Or pwede naman pong ang gawin mo, i-log out mo na lang po yan. Kasi Lods, pag once po kasi na nilog out mo, kung alam niya po yung mga recovery uh, code mo, mga pas, uh, mga tinatawag dun backup, email, or nilagyan niya po ng mga uh, number or email yon, possible po na ma-open pa ang iyong uh, Facebook account. So dito po, ang gawin ko na lang po ay i-log out para mas mabilis, or kayo po dito sa secured account para po hindi nila ma-open ulit. So i-click mo lang po kung ano yung gusto mo dyan. So dito sa akin sa log out, and then i-click natin ulit itong log out. So wait nyo lang po mag-refresh. Ayan po. Ibig sabihin po yan na log out na po yan mga Lodis.